Andrea, sir.
Andrea, okay.
Yes.
Nice to meet you, Andrea.
Ito, sir, yung 24 square meter namin, yung basic namin na Instabahay.
24 meters, okay.
Square meter. 4 meters ang width, 6 meters yung haba.
Okay.
Yung price na nakikita nila, sir, na 225,000 is, opo, pero bare type lang yun, sir.
Ito yung 225,000. Okay.
Pag bare type po, wala siyang double wall, wala siyang ceiling, wala siyang electrical, plumbing, septic tank, concrete slab, all civil works, sir. Bali, ang ano lang, sir, is pinaka-structure only lang.
Ah, structure only.
Yes, sir. Yun lang, sir.
Oo.
Framings lang siya. Kung gusto niyo naman po ng fully finished, 650,000.
Mm. Magkano?
650,000. 1,000, sir.
650,000. Okay.
Yes, sir. We do naman, sir, customize. Kunyari gusto nila malaki sa 24, pwede po yung costing na lang na assemble.
Ano ba ito? Yung
This is the InstaLoft na tinatawag po natin, na prefabricated house. Nakaloft naman po siya. 24 din po yung base.
24.
Opo, 12 meters sa square meter sa taas. So, 36 po.
Mhm.
Pag bare type po, ayan po, kita po yung framings. Si client pa po sa installation sa wall, double wall.
Mhm.
And then sa slab, septic tank, ganun din po ulit. Bare lang din po.
Bare din lang.
Yes po.
Okay.
454, sorry sir. And then 950,000 pag fully finished naman.
Pag fully finished ay
Full 950,000. Yes.
950,000. Okay.
Ganon din po. All in na po sa amin pag 950. Pag 450,000, bare type, kay client pa po yung mga civil works.
Mhm.
Pwede tumaas yung lang. Mataas tayo.
And sir, pwede nyo na sir palagyan kahit 2 bedroom. And then sir. As you can see sir, ito sir, converted, installation na siya.
Ah, may insulation na siya.
Sa wall na lang po ang wala.
Mhm. Okay.
Tapos kung makikita niyo sir, naka-firewall po. Kabila din po is yero din po pag i-install sa inyo.
Pag-i-install,
Kabila din po yero din po.
kabila, ganyan din.
Opo, kasi kaya naka-firewall kasi may sample.
Ah, double. Okay.
May sample po sa kabila, kaya firewall.
Okay.
Pero pag i-ano po sa inyo, wala po ito.
Mhm.
Yero din po yung kabila.
Expanded.
Yes.
Mhm.
Yeah. Fully finished po, ganda.
Fully finished.
Ito po yung 950,000.
950,000.
Opo, yung kabila is 450. Ito po is 950.
Ang ganda, ah.
Ayan po, ready to move in na po siya.
Mm.
Pero wala po siyang mga gamit, sir. And then pag ano pa sir, sa CR, naka-half na siyang tiles.
Half tile.
Yes po.
Oo.
Electrical, civil works, concrete slab, complete plumbing, sanitary works, double wall and ceiling, wall installation, painting works, tile works, bathroom and floor area.
Mhm. Mhm. Ang to install yung ganito, mga ilang
Takes, ano sir,
araw, weeks?
almost 3 months.
Mm.
2 to 3 months. Ano lang sir? Ayan sir, wala sa. Dahan-dahan lang po ako, walang harang.
Ah, walang harang. Delikado.
Ayan.
Hindi pwede aircon din. Shower?
Mga fixture ng ito kasama din?
O, may other fixture po na kasama pag sa bathroom po.
Mm. Ah, gagawa ng semento na lababo na lang, hindi ganyan.
Opo. Yes po. Hindi po siya ganyan.
Mm.
Idea lang. Ito naman sir yung ano, tinatawag namin InstaLuxe po. InstaLuxe.
InstaLuxe.
Yes sir. With 2 bedroom partition, then yung sa CR po niya.
Mhm.
750 po, 750,000 sa bare type. 1.5 is fully finished po. Yes sir, with 2 bedroom partition. Pwede naman sir, ma-customize yung area.
Kita pala dito.
Depende po kay client.
Ibete daw bukas.
Ano?
Ibete bukas.
Ito.
And then yung 59 square meters sir, hanggang dito.
Hanggang doon sa may kwan.
Yes po.
Oo. Patio.
Ano?
Ito sir is 59 square meter po.
59 square meters.
If bare type sir, kukunin nila, wala po ito ha. Idea lang po. As in framings lang po talaga, skeleton.
Mhm.
Pero may partition na siya. Double wall na lang po nila.
Mhm.